Ayan, sabi na re. Ang arte ni Queenay ah, after magpa-picture, mag-a-alcohol yan, promise. Ah, ay naman naman kayo. Lagot kayo sa inay. Hmm. Inay! Inay!
Ba, baka iki ma, ano diyan, madapa.
Ano na naman, ari ko. Inay!
Oh, ano ba?
Inay! Inay! Tinan ho ninyo, ore.
Ari, ano ba yan? Mm, ano naman?
Sabi nga naman din sa akin, eh, tinan nyo. Ang arte ni Queenay, ah, after magpicture, mag-a-alcohol yan, promise. Ay, hindi, hindi naman ho ako gayon. At saka ano na masama kung mag-alcohol, di ka ho. Oh.
Tama lang na mag-alkohol.
Oh.
Kasi nga, syempre, lalo na nung nauso ang pandemic, diga, ang COVID nineteen, lagi, kumbaga sa tunay, nakasanayan na yung pag-alkohol na yan. Kahit hindi kami, anong sasabihin ka?
Naku po. <laughs> Inay!
<laughs> Ibig ko sabihin, nakasanayan na rin natin ang mag-alkohol, pero hindi ibig sabihin na mag-a-alkohol ka, inadidiri ka doon sa, ano ka, nakipagkamay?
Ano ka naman na yan?
Nakipag, kung nakipagkamay!
Nauumil din na ito. Hindi naman siya nakikipagkamay.
Ano ka siya sabi? <laughs>
Yan!
Ay, ano ka siya sabi di?
Ako, wala naman nakikipagkamay. Hindi naman ako nakikipagkamay eh.
Ay, ano ka siya sabi di yan?
Ay, ay,
Ano sabi? Ba't mag-alkohol? Ah, ayaw mo lilinawin. Ano nga? Bababa, yata'y naluluka.
ay kagulo ng video ito ah.
Eh, begagugol, ay ano nga siya sabi diyan?
Ay, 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 may nagpa-picture sa akin sa gitna ng kape naman, yung nakadress ako, yung fitted.
Oh, ay ano ngayon?
Ay ngayon, sabi nga, ay, ang arte ko daw, ano daw, after daw mag-picture, eh, mag-a-alcohol pa daw ako.
Ala, eh, hindi naman. Hindi naman nadating sa puntong gayong...
Hindi naman ako gayon, yung pagkakapicture papakita ko na ako'y mag-a-alcohol.
Ba naman, ito tunay naman.
Aba, ay hindi gayon. At saka, ano ka naman sama naman pag nag-alcohol. Di ka ho yun naman eh, ano laang, uh, nakasanayan na ho namin ang pag-a-alcohol.
Ay, sa tunay, lagi kami nag-a-alkohol. Hindi na wala na yata ang tubig din. Oo, pamula nung nag-COVID nineteen na yaon, ay lagi na lang may baong alkohol, umalkohol na ng umalkohol. Pero hindi ibig sabihin naman na pag may nagpa-picture, eh agad na may mag-a-alkohol. Kaya naman naman.
Oo, grabe naman yun.
Pwede naman mag-alkohol, pero siguro ay ano, sa after marami pang oras.
Oo, tsaka ma- maaksayang alcohol. Pag nag-alcohol na mag-alcohol, alcohol.
Nagpicture live, eh, alcohol, kaya naman naman.
Mag-a-alcohol?
Na, hindi na, eh, ibig sabihin, hindi naman siya ganun kaselan.
Kaya naman naman yun.
Hindi naman gayon.
Ay, hindi. Hindi talaga ako maselan. Alam niya ng mga taong nakapaligid sa akin. Alam niya ng mga taong...
Alay, eh, si Queen ay nga eh, kung makalingkis sa mga nagpapapicture, Diyos ko pa, oh.
Uy, ang O A naman ng makalingkis. Sobra na...
Eh, dagi panay ang garni, ma. Mm.
Yeah.
Mm.
Ay, sob- sobra naman yung ganyan.
Digi gayang karang gayaan.
Parang maghahali ka na eh.
Ay, diga, ay, babae naman eh, eh, ma.
Ay, ay, ah, babae.
Oo, gayan yan. Gayan magpapicture. Sobrang lapit niya magpapicture at wala sa vocabulary niya na ano, mag-alcohol, mag-alcohol.
Mm. Mag-alcohol, mag-alcohol agad.
Pero walang ma...
Mag-alcohol ako pag ako'y nadumihan ng kamay. Eh, hindi naman madudumihan ng kamay sa mga nagpapicture.
Oo.
Eh, Diyos ko po naman. Kainaman na kayo. Hmm? Ah.
Pumunta, sa kape naman gada.
Ala, ayaw ko sa inyo. Naglalas ka na talaga.
Ayun ga!
<laughs> Aywan ko din eh. Kayo nga eh, humanap ng kapulong ho ninyo, inay. Tawarin.
Nakita ko ho ang aking inay na siya'y abalang-abala na naman doon sa kanyang paghahalaman. Kaya are, siya'y aking pagtitimpla ng kape. Maliit na bagay pero sana ay makatulong para maibsan ang kanyang pagod. Ayun, ang sweet ko naman talaga, ah ah. Ay sana naman ay ayos ang aking pagkakatimpla ng kapeng aray. At gawa ng hindi ko na ho dinamihan ng asukal at yun hong aking inay hindi naman mahilig sa matamis na kape. Ang gusto nga nun ay yung matapang. Yung kayang-kaya siyang ipaglaban, mga gayon. Mwah. Siyempre, hindi naman naaaring kapila. Dapat may panglaman din sa tiyang, kaya yan, may suman din. Atin hong pupuntahan ng inay doon at kung ano na namang ginagawa, nagpapakapagod na naman. Ayan, may dala ko din ng kape at saka suman para sa kanya. Inay! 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 Tekang inay, ayaw tutugawn. Inay! Teka kaya ayaw tutugawn. Aba, teka, saan ka ako dadaan, inay? Saan ka kaya ako pwede dumaan? Di na o doon. Biga kayo, eh, kapag tinatawagan ay ayaw i-make, ay may dala ng pagkain para sa inyo, ay ayaw pang tutugon ho, ay.
Ay, ako eh, ano, nagwawalis, hindi ko marinig.
Tawarin.
Ano kaya?
Eh, pwede gin ko akong tulungan din eh, natap.
Ano kaya? Nagpatapon-tapon na iyan, Diyos ko.
<laughs> Aba, ay sa hirap naman ho, inay eh.
Ano kaya? Ay, naman na.
Oo.
Oh, ano kaya? Hmm.
Inay, hayaan na ho ninyo.
Oh, ay, kita mo kasi mo ito idinaan at mm, guyami na. Ay, tingnan mo ang kape mong ibibigay sa akin, guyami na.
Guyamin naga. Hindi naman. Na- napatakan lamang.
Gusto mo pa yata akong makakain ng guyam eh.
Napatakan lamang naman ho ng... Hindi naman.
Naman na.
Grabe naman kayo. Dinala na nga kayo. Tapos igayan pa kayo.
Saan gagaling ang sumang ito?
Ay, di kayo binili. Di kayo naglalako din sa atin. Eh, ako'y bumili ng ano.
Ko, ipakita mo ang tinarbaho mo.
Inay, na, nabubula ang.
Ipakita mo, ipakita mo.
Ang singit.
Hindi nakaupo nga ang ayos din yan suma.
Oh, ayan. Pinakita ko na nabubuho, nabubo.
Ay, tingnan niya, ya. Naka. Ya, ya.
Aya.
Naglatiti na.
Nag, nabubo nga sa pagpunta ko din. Ayaw nyo agad tutugon eh. Ayaw nyo agad akong tutulungan eh.
Kita mo, ako'y nagwawalis doon. Ay, gaya.
Lagi na kayo si Wallace.
Tawari.
Hayaan na ninyo. Dapat yan ay na-appreciate ninyo. Hindi da...
Ay, sobra ko na-appreciate.
Ayan!
Pagkagaling ako hindi pa nag kakape pagka umaga na.
Oh.
Tingnan ko nga kung tumilasa.
Ay, sana na may meron.
Wow.
Oh, meron lasa. Pwede na pang cafe naman yan.
Pampagising ng aking ano,
Natutulog na.
dewa.
<laughs> Oh, tapos dapat may suman. Mas masarap ayan pag may...
May suma. Ang iyo namang latiti eh.
Oh, edi piliin niyo yung hindi nabasa. Tawarin naman.
Hindi naman ako pinagdala ng tissue.
Huwag na mag-tissue, tissue.
Ay, kita mo gaya.
Mm, ang sarap niyan. Oh.
Mm, mm.
Sige. Yan ay sumang balinghoy.
Alam mo rin man palang balinghoy eh.
Abay, oho naman. Tawarin naman kayo lang. Hindi malaman. Pahigop nga ng kape at matikman nga din kung talaga may lasa.
Hmm. Masarap yung suman. Parang nahuhulaan ko na kung sinong gumawa nito.
Ay, sino gumawa?
Yung Asawa ng kapitong.
Ayun ang gumawa. Ay, ay lagi naman natay nadaan din eh.
Hmm.
At nag-aalok.
Hmm, wag, wag lang hahabulin ng asaw.
Oo nga. Ay buti kanina hindi naman nahabol.
Pero masarap yun. Masarap ang timpla ng kape mo.
Yan. Yan ang ano, ang masarap pakinggan sa umaga. Bukas uli.
Magkatugmang magkatugma. Suman at kape.
Bukas uli.
Matamis, tapos mapait. Ayoko sa kape ang sobrang tamis.
Bakit? Ba't ayaw ninyo? Di kayo kasarap nga na sobrang tamis.
Wala naman ko kay ma-diabetes.
Ako'y nangangain din eh. Maaari kang kayo lamang.
Oo nga. Ay, baka mamabasa ang ano mo.
Hindi mababasa. Maniwala kayo. Paano or tutol? Hindi ata.
Hindi ni mo pinatutulad.
Ala. Kahirap ganang garni. Yan.
Ha?
Ya!
Balian mo rin ako.
<gasps> Aray namang ina, hindi naman sinasadya. Uh, tayo din mangangain tayo. Maaari kang inay lang mangangain na so.
Ala, hindi maalam magbalat.
Bakit? Eh, di kayo babalatan niya, oh.
Hindi gayan ha. Diyos ko po, ano gayaan?
<laughs> Ay, ano ba?
Lalo nang naglatite. Iyain na, ay, iyan na ang padali mo eh.
Oh.
Hindi mo ka nakita rin, garne.
Eh, di kay gayaan. Oh.
Oh.
Mas maganda yung akin.
Yan.
Ayoko ng ganyan. Gusto ko yung garne.
Naganda na, palusot ka pa. Garni ha. May makakita sa iyo.
Ay, ano ninyo?
Kaya hindi ka maalam.
Ay, ano ninyo?
Ganato rin ang taga-bukid, di maalam ng garni.
Mm. Mm.
Hinubaran mo ng lahat. Ay.
Ang gagaling. Yan!
Kuya, timisip on.
Alam niyo gaho, galing ho sa amin si Noel Kumiya, yung sa ninyo, ninya ninyo, ano ho?
Suksok mo yun.
Eh may pasalubong sa aming mga manay. Nasa saan ba ang mga maning iyan?
Dadalwa na natin at pinagsunggaban na.
Nako po, Diyos ko. Tawarin din na ninyo, tatlo ito. Anong nangyari?
Gusto niyo atras ng konti ha?
Dadalwa na.
Alay.
Pinagsunggaban na kanina.
Hindi nahirapan yung paa niyo.
Ay, nga ako
Ngay.
Hindi, hindi.
na, masarap yung ano eh, ma...
Oo, inaatras ang niyo yan.
Aliga din naman. Aray.
Matamis-tamis gang maala.
Gawa daw ho nila ito.
Ayos na lang ah.
Ayan, aray gaho. Aray. O yung may balat.
Ala, yung nasa unahan ang tinitikman ko kanina.
Alay, ako muna.
Ay, silang gumawa niyan?
Oo, sabi. Di gate, anak.
Mm,
Yung aking
Sabi.
sabi, mami't daddy daw.
kaibigan, taga sa galamay mo, nagagawa din ng gayang manay.
Mmm.
Eh, masarap pa rin, masarap pa rin gawa ng mga kumiya.
Dapat,
Fresh.
Manamis-namis ito.
Ba, hindi nga makabot din ang maningyak, masarap.
Pogi eh, pogi ang ano.
Kaya nga, hindi daw
Ha?
Mahirap pa yan eh.
makaabot.
Kaya dyan lang ako sa...
Napanood nyo na kasi ninyo dati.
Mm.
Napaka-poging bata niya.
sasabihin, hindi sunggabang sunggabang.
Ayan, oh.
Aray, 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 oh, pakitahay, oh.
Ayan. Ikaw?
Nako, dinakot na.
Dinakot na.
Yung, ay, ay, hindi, hindi sabi, aray, masarap, kaya dinadakot ko lahat ng matikman nga kataga ka.
Opo.
Oh, tikmay, tikmay. Husgahe.
Tay, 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 tay.
Sadyang masarap yan.
Ah, ah. Ay.
Oo nga, matamis tamay.
Oh, matamis-tamis. Okay na, ma'am.
Hindi nakabot.
Nga ang charger.
Bawang.
Ah.
Mm. Ano?
Eh, baka gusto niyong iabot sa likaw. Dapat yung yun pa sa...
Hindi naman daw kayo nangangain yun eh.
Ha?
Oh, iabot nyo din eh. Iabot nyo din eh sa likod. Baka matira na lang din nilalagyan. Oh.
Mm, wala ka?
Oh, kasarap po ng inyong tindang ano. Ay, hindi pala tinda. Gawang ano.
Ang gawang mani.
Ay, ito lumabas.
Eh, nagre-reklamo, hindi nakapagpa-picture.
Yan. Nako, ninyo.
Ay, ay, wala man nagsabi sa akin. Oh, ay, hindi.
Nako, hindi ka pala nasabihan. Nako.
Ay, ako naman tingin lang ng tingin.
Ah, di ikaw eh, ano, yung kumbaga hangang-hanga
Mm, ako.
Oo, hangang-hanga ko sa kagandahan lalaki.
kalaang. Nako po. Eh, talagang pugay.
Nako po.
Kapugay. Kailan ko ga uli makikita?
Kabait pa.
Ito ako magpapapicture.
Abangan mo na lang ang kanyang mga palalabas.
Abangan mo uli ang kanyang sunod na ano.
Nakaw.
Pagpunta din sa kape naman.
Next year.
Saan galing yan?
Nang dumalaw.
Ano nyo sabi, inubos ko daw yung buo. Eh sila naman ang umubos.
Ay, pinakaubos-ubos ni Queen ay. Aring isang Tupperware na maliit.
Aba, tinan ninyo't matapos ninyo maubos sa akin yung sisisi.
Ay!
Yan ang hirap sa inyong kumain eh.
Ay, pati bawang. Pati bawang wala itinira.
Meron naman, may kaunti naman.
Hmm. Mm.
Sarap kaya. Oo.
Grabe din nga pala itong batang ito.
Yammers. Sarap eh. Mm-mm.